Para maintindihan natin ang pinagmulan ng tensyon, noong 1949, matapos ang Chinese Civil War, umatras sa Taiwan ang pamahalaang Republic of China. Nagpatuloy ang paghahati. Sa mata ng Beijing, bahagi pa rin ng teritoryo ng China ang Taiwan, kahit may sariling gobyerno at ekonomiya ang isla. Sa mga nakaraang dekada, lumakas ang mga operasyon ng China sa paligid ng Taiwan. Barko at eroplano ang nade-deploy para i-demonstrate ang puwersa. Kasabay nito, patuloy ang suporta ng Estados Unidos sa Taipei, depensa, armas, at diplomasya. Ang kombinasyon ng aggressiveness ng China at suporta ng US ay nagpapataas ng tsansa ng militar na pag-encounter. Hindi lang regional ang stake, apektado ang global trade routes at maaring umabot sa mas malawak na giyera. Isang insidente doon, maaari nang magdulot ng domino effect sa mga ekonomiya at seguridad sa buong mundo. Mahigpit ang geographic proximity. Hilagang Luzon, kasama ang Batanes, Cagayan at Isabela, ay malapit lang sa Taiwan. Kaya anumang kaguluhan sa Taiwan, tiyak na makaapekto sa mga lugar na ito at sa mga taong nakatira ron. Hindi lang estratehiya, tao at kabuhayan ang unang maapektuhan. Sa madaling sabi, ang kasaysayan, heograpiya at kasalukuyang mga galaw ay nagtutulak ng mas mataas na tensyon sa rehiyon. Ngayon, tingnan naman natin ang mismong pahayag ng Pangulo. Kamakailan, sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isang pahayag na nagpagulo ng marami. Ayon sa kanya, kailangang maging handa ang Pilipinas para sa anumang di inaasahang pangyayari, lalo na sa Taiwan. Hindi tayo maaring mahuling walang kamalay-malay. Dagdag pa niya, dahil sa lokasyon ng Pilipinas, partikular ang Hilagang Luzon, anumang kaguluhan sa Taiwan ay mabilis na mararamdaman natin. Ang pahayag ay hindi pangkaraniwan. Ito ay babala at senyales ng paghahanda sa worst-case scenario. Una, mga komunidad sa Hilaga. Pangalawa, logistics at seguridad ng bansa ang posibleng maapektuhan. Noong nakaraang taon, pinayagan ang karagdagang EDCA sites, mga lugar kung saan maaring mag-imbak at mag-deploy ng kagamitan ng mga kaalyado. Dalawa sa mga bagong site ay nasa Hilagang Luzon, diretsong nakaharap sa Taiwan. Para sa US, mahalaga ang Pilipinas bilang possible launching pad sa anumang depensa ng Taiwan. Para naman sa China, ang paglapit ng Pilipinas sa Amerika ay binabantang-banta sa kanilang strategic interests. Sa madaling salita, nasa gitna tayo ng dalawang higante at posibleng mahila kung magbanggaan sila. Ibig sabihin din nito, may pangangailangang paghandaan ng ating armed forces at logistics para sa anumang contingency. Pangunahing puntos: A. Lokasyon at ang posibilidad na gamitin ang bansa bilang base ng operasyon. At ang epekto nito ay hindi lamang militar, may implikasyon sa ekonomiya at lipunan. Ano ang maaring mangyari?
Tatlong pangunahing senaryo ang dapat paghandaan: malawakang paglikas, pagkagambala sa ekonomiya, pagkakasangkot ng militar, at humanitarian crisis. Malawakang paglikas, maaring umuwi ang libu-libong OFWs at residente mula Taiwan. Malaking hamon ito sa ating logistics at ekonomiya. Pagkagambala sa ekonomiya, apektado ang trade routes sa South China Sea, tataas ang presyo ng langis at bilihin, at maantala ang supply chains. Pagkakasangkot ng militar, posibleng gamitin ang mga base sa Pilipinas para suportahan ang operasyon na maaring magdulot ng retaliation mula China. Krisis pantao, posibleng biglaang pagdagsa ng refugees at malaking pangangailangan sa humanitarian assistance. Kaya, kailangan ng malinaw na contingency plans, logistic, economic at humanitarian. Paghahanda ang susi upang hindi tayo mabigla. Ayon sa ilang eksperto, mataas ang tsansa na maipit ang Pilipinas kapag nagpatuloy ang pagtulong sa depensa ng Taiwan. Ibang eksperto naman, nagsasabing dapat lang na maghanda tayo. Sa social media, hati ang opinyon, may nananawagang maging neutral, at may naniniwalang dapat tumulong kung apektado ng teritoryo. Ang mahalaga, ang talakayan ay nagpapatuloy sa publiko at pamahalaan. Mga ka-Inside the Story PH, dapat ba talagang makialam ang Pilipinas? Ibahagi ang inyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli, ito ang Inside the Story PH.